Good morning mga guys! Welcome to my channel and today's video. Dito kami ni Papang, bili kami ng pandesal. Uy, pahingi akong pandesal!
Dito na.
Wala ang plastic!
Manghingi ka dyan.
Diyan lang sa'yo. Ayan, good morning everyone!
Kuha na, oh.
Welcome to my channel and today's video. Guys, nandito kami guys, oh, nabili kami ng mga pagkain almusal sa umaga. Ang dami nilang pagkain. Ma'am, pwede mag-video?
Oo.
Okay lang.
Naka-video na ako bago nagpaalam.
Wala na.
Bad.
Ibulsa mo na lang. Tatlo yung bulsa mo eh.
Guys, oh, pandesal. Ang init-init pa. Isa lang.
Bahala ka.
Sweet-sweet ng asawa ko, binigyan akong pandesal. Tapos dapat may palaman pa eh.
Puyo ng hingi eh.
Tignan mo mga guys, oh, ang sipag-sipag ni ma'am.
Ah, ah, ah.
Ang aga-aga niya nagluluto ng mga pang-almusal ng mga empleyado. Tama na to. Dalawang peraso.
Oh, ba.
Kumain na akong kanin eh.
Oh, sige na. Sige na.
Ayan. Diretso na ako ng trabaho guys. Uwi na siya. Mamaya na lang ulit. Guys, oh, ito lang talaga yung katotohanan. Yung naglalakad ka, tapos kumakain ka ng pandesal. Diba? Yung pagdating mo sa trabaho mo, naubos na yung pandesal mo na bitbit. Good morning guys.
Di ka pa, maka, di ka pa.
Yung pagdating mo dito sa trabaho mo, naubos na yung pandesal mo habang naglalakad ka, ito na lang natira.
Ano yan? Ang bibig mo puno.
Tapos, ayan. Guys, isa pa lang yung nagtatawa. <laughs> Guys, inaaway nila ako kasi maingay daw ako. Hindi nila alam nagbablog ako. Nandito na ako guys. Ito yung mga ginagawa namin. Oh. Guys, start na tayo sa ating work. Kailangan natin mag-face mask kasi sobrang dami ng alikabok. Need natin yung gunting. Tapos kailangan naka naka-spread. Spread ba ang tawag dun? Or himay? Kailangan naka-spread yung ating ganito mugmog para mabilis lang ilagay. Start na tayo guys. Wala akong mapatungan nitong cellphone. Wala akong cameraman. Mag-hire pa ako ng cameraman. Saan ko ba ito pwede ilagay? Wala. Oh my God.
Ayan mga guys. Di bali na lang hindi makuha yung ulo ko. Basta mag-uumpisa na tayo. Oh, nawala na yung gunting ko. Sa mga gustong sumum... Ano tawag yun? Sa mga gustong matuto, sundan nyo lang ako. Hindi pala maganda tong mugbog na to. Mas maganda pa bago mo gamitin.
Tapos, tapos na kayong magbilog, Beng?
Hindi pa. Magbibilog pa. Bali, ano, nag-stop lang.
Ha?
Nag-stop lang. five thousand.
Wala? five thousand ang bilog na order?
Oo. Eh, wala pa naman, wala pa nga kaming dalawa libo.
Mali. five thousand ang ubal.
Ay, two thousand pala ang bilog.
Hindi ubal. five thousand ang ubal.
Ang oval ang five thousand. Ayan, guys. Wow, sweet naman. Ayan, guys. Sweet naman ng asawa. Bini- siya pa yung sumasandok sa akin ng ulam at saka kanin. Pero masama yung kanyang pakiramdam kasi she's not feeling well. Ay, she is. Naging babae ka na ngayon. She's not feeling well. Guys, kain tayo.
Kaya isang hiwa na, wala na.
Ayan o, sa akin.
Yun.
Ayan o, kuha. Wala na yun.
Wala na doon?
Inubos ko na.
Isang hiwa na. Tama na.
Kaya mo ito maanghang?
Sara nga lang eh.
Maanghang? Alam niyo to guys. Gulay. Laing.
Nakita na?
Ah, sige na.
Okay na?
Huwag ka naman salita, nare-record yan eh. Hmm. Sino tumingin? Ano ito ba?
Hmm.
Sige.
Bible?
Ay, ito pa yung ano, yung binasa ko na
Bible niya.
Chamber.
Oh, oh.